Alam kong delikado, anumang oras pwede akong mapahama. Ang inisip ko lang paano ko bubuhayin yung mga anak ko eh.
Dahil sa kahirapan ng buhay, pinasok ni Angela ang pagbebenta ng pinagbabawal na gamot.
Struggle ako sa financial kasi may mga anak po akong nag-aaral eh. Wala po akong hanap buhay, walang hanap buhay yung asawa ko. Umaasa lang ako sa mga padiska-diskarting maliitan ba tulad ng pagbebenta ng droga.
Nang mga panahong iyon, nagtatrabaho sa Japan ang isang anak ni Angela. Bagamat may sarili ng pamilya, minabuting tulungan ng ina bago pa man siya malagay sa kapahamakan. Pinapunta niya sa Japan si Angela.
Kasi yung anak ko bagong panganak po, doon sa pangalawa niyang anak, kailangan niya po ng mag-aalaga at magbabantay. Kasi po nagtatrabaho po siya eh. So siguro kaloob din ni Lord na makarating ako ng Japan para mailayo niya ako sa ganung buhay.
Isang Kristiyano ang anak ni Angela na siyang unang nagpakilala sa kanya sa Panginoong Jesus.
The Lord loves us unconditionally.
Sa panonood ni Angela ng The 700 Club Asia, nagkaroon siya ng mas malalim na relasyon sa Diyos.
Kung sila nga binago ni Lord eh, bakit ako? Kaya sabi ko, Lord, patawarin niyo po ako kung nakagawa po ako ng mali. Dahil hindi ko inisip na sarili ko lang pala yung iniisip ko.
Samantala, isang kaso ng estafa ang isinampa kay Angela dahil sa isang negosyong kanyang pinasok sa Pilipinas. Dahil sa alam niyang wala siyang kasalanan sa naunsyaming negosyo, ipinasa Diyos na lamang niya ito. Naging prayer partner ni Angela ang The 700 Club Asia sa Facebook.
Po ako ng prayer request na yung kaso ko ongoing sa Pilipinas. Tulungan niyo po ako malampasan tong problema ko na to. Ganun po. Tapos nagre-respond sa akin yung kachat ko na, iyan nga, ipagkatiwala ko lahat kay Lord, si Lord po ang bahala.
Natutunan ni Angela na magtiwala sa Diyos sa kanyang pinansyal na pangangailangan. Dahil dito, sinubukan ni Angela na magbigay ng donasyon sa The 700 Club Asia.
Kahit sa ganong halaga, makakatulong lalo na doon sa malalayong lugar na hindi naaabot na talaga ng mga, katulad ng mga medical mission, na hindi kaya walang kakaya magpagamot.
Kasama sa pagbabago ni Angela ay ang pagharap niya sa mga kasong isinampa sa kanya, 5 counts ng estafa na natapos nang siya ay umuwi na sa Pilipinas.
Sa kabutihan ng Lord, pagdating ko sa hearing, tinawag ko ang pangalan ko, tumayo ako. Hindi ko po naririnig yung sinasabi ng judge. Nakayuko lang ako at nagdadasal, Lord, ikaw po ang bahala sila.
Pangalawa po, nung nagsasalita po yung judge English, hindi ko po naiintindihan eh. Mga mabilis po kasi yung salita ng judge eh. Ang narinig ko lang po yung huli, acquitted. Siguro binulong sa akin ni Lord, bigyan kita ng pagkakataon, magbago ka. Po, sabi ko, Lord, magbabago po ako. Hindi na po ako babalik sa ganitong buhay.
Naging tapat ang Panginoon kay Angela, pati sa kanilang mga pangangailangan pinansyal. Isang bagong tricycle ang kanyang nabili.
Hindi ko pala kailangan gumawa ng illegal. Lahat pala kaya palang i-provide ni Lord. Yung pagkain namin, bills, gastos ng mga bata sa eskwela. Kaya sabi ko, thank you Lord, napakabuti mo sa buhay ko.
Natutunan ni Angela na gaano man kasama ang naging buhay niya noon. Nagpatuloy ang wagas na pagmamahal ng Diyos sa kanya.
Thank you Lord, napakabuti mo sa buhay ko. Hindi hindi ko makakalimutan kung paano mo ako binago at paano mo ako inalis sa ganitong buhay.